May nagsasabi nga na nagbago na daw ugali mo. Oo. Totoo ba na nagbago ugali mo?
Hindi, <laughs> hindi po, Sir Chinky. Hindi po ako nagbago.
Oo.
Ito pa rin po yung batang nakilala nila three years ago at lumabas sa interviews na totoy na totoy dati.
Mm. Mm.
Siguro po, na- nakikita ko lang yung sarili ko na syempre gusto ko, syempre may character development, Sir Chinky.
Mm.
And da- dapat nag-grow tayo at nag-elevate. Di ba?
Mm.
Mabilis tayo mag-upgrade ng mga ng ugali, syempre, ng pinoportray natin. Kasi we grow old and people change.
Mm.
So, para sa akin, Sir Chinky, kaya din ako naging ganito na I, I dress well and siguro yung pananalita ko is nagkaroon ng mas naging nagkaroon ng confidence.
Mm. Mm.
And that's all. Yun lang po talaga. Nilagyan ko ng confidence yung pananalita ko, especially on social media, because I want to show na we go to war with words and that's what young men should be taught para sa akin.
Mm.
Na pinapakita ko sa kanila, ini-inspire ko sila on how I do it.
Mm.
And that's, ito din naman, Sir Chinky, yung naging reason kung bakit din ako nagkaroon ng company and a hundred and seventy of employees.
Mm.
And paano ko na iahon sa hirap yung pamilya ko. Kasi maaga po ako nagseryoso sa buhay.
Mm.
Maaga po ako nagseryoso. Ang dami kong pinagdaanan. At tingin nyo ba kung ikaw yung ta- batang mawalan ng tatay, mawalan ng lolo, walang kinalakihan tatay, mahirap ang pamilya, ang dami mong pinagdaanan sa negosyo para lang maisalba mo yan.
Mm.
Araw-araw stress, araw-araw pagod, araw-araw pressure sa'yo nakasalalay ang isang daang empleyado, hindi ka ba titigas?
Oo.
Hindi ka ba magiging tunay na lalaki or hindi ka ba magiging magkakaroon ng confidence na dapat ito ako, dapat maging ganito ako?
Totoo.
Hindi ka ba magkakaroon ng konting tapang man lang sa pananalita at videos mo? Kung gusto mo ang mangyari sa negosyo mo ay magtagumpay ng maaga, dah- lalo bata ka pa lang, may, may struggle na baka batain ka, may struggle na baka utu-utuin ka, na baka hindi maniwala sa'yo, hindi magtiwala sa'yo.
Totoo.
So, for me, this is my way of showing na I'm young but I won't let it show. Hindi ko ipapakita na bata ako. Unang-una dahil mas malaki ang negosyo dahil sa, bukod sa sarili ko. The big, the business is bigger than all of us and kailangan lahat ng desisyon ko ay logically driven at kailangan maniwala ka sa akin because this is my decision is only and only to improve the business and yun din ang pinoportray ko.
Hmm, grabe no? Ito lang guys ha. Uh, ikaw nakikinig at nanonood ka ngayon sa programang to. I'm sure may nineteen-year-old ka na anak. Probably nineteen-year-old mo ang anak hanggang ngayon naglalaro pa ng computer. At wala namang masama doon. Stages yan eh. Pero mas maaga kasi nahinog. Nahinog ng panahon si Josh na dapat siguro twenty plus, thirty plus. Ngayon, nineteen. At yun nung may sinabi ka nung Lumaki ka na walang ama? Pwede mo bang ipaliwanag yun? Ano ibig sabihin nun?
Ah, wala po akong kinilalang father. So, single mom po si mama nun for fifteen years or ganun.
Okay.
Tas, tsaka ko lang po nakilala yung stepfather ko na tuyo, tumayo na pong tatay ko. Pero ang nagpalaki po talaga sa akin, lolo at lola ko.
Hmm.
Then, bago po ako mag-start ng business, nawala pa po yung lolo ko. So, nawala na po lahat ng father figure.
Hmm. Yung father figure.
Kaya, I have to step up, sabi ko na wala na siguro.
Grabe.
So, ito na yung way ko na mag-isa ako na magiging tatayong lalaki. Ganun. At, pero luckily, nandyan naman po yung grateful naman po ako, nandyan po yung stepfather ko, si Papa, Papa Gab.
Hmm.
And ngayon po, yun, siya po yung tumatayong tatay ko.
Yung, when you talk about kasi yung biological father mo, yung ano, hindi mo pa siya nami-meet hanggang ngayon?
Hindi pa po.
Talaga? Hindi mo siya kilala?
<laughs> Hindi po kilala.
Oh. Pero ikaw, gusto mo bang siyang makilala? O ganun?
Ah, hindi naman po big deal na sa akin.
Hmm.
Pero, of course,
Pero nung bata, nung bata ka, I'm sure, di ba? Bata-bata ka pa.
ah, hindi ko din po naramdaman.
Ah, talaga?
Kasi grabe po yung love and pagmamahal na binigay sa akin ng mga tito ko tsaka ng lolo ko po. Kaya yung lolo daddy po tawag ko sa kanya and love na love ko po siya kasi nga siya yung tumayong father.
Hmm. Grabe. Kaya nga nung nawala si Lolo, di ba? Ang laking impact sa'yo.
Sobra po, sobra talaga, grabe. Kaya parang imagine niyo po, parang five days pa lang na unang araw na nawala, na nilibing na siya. So wala na, wala na yung katawan niya, hindi mo na siya nakikita.
Hmm.
Nagtrabaho po agad ako nun. Hindi man lang ako nagluksa.
Bakit?
Kasi feeling ko yun yung pinakamalaking, feeling ko matutuwa siya sa akin pag ginawa ko yun, imbis na umiyak-iyak ako, mag, magluksa-luksa ako, mag, maglungkot-lungkutan ako.
Hmm.
Hindi. Nung nag-aano nga po siya, nung, na, nung lamay po niya, ang ginagawa ko, nag-iisip ako ng negosyo eh. <laughs> Nag-iisip po ako kung paano ko iaahon tong pamilya na to eh. <laughs> Parang ganun po yung naiisip ko nun.
Grabe.
So, y- yun po talaga yung drive.
Anong hindi mo makalimutan na sinabi ni Lolo?
Na mahirap ang buhay, Josh, kaya wag mong babaan ang pangarap.
Wow.
Siguro po, yun po yung last words niya sa akin bago siya mawala. Bago siya dalhin sa ospital, pandemic po nun, so bawal kami sumama.
Anong... Oh.
Isa lang yung pwede magbantay.
Okay.
Bawal pumasok sa ospital, bawal, bawal panoorin, bawal siya, bawal siya, ah, bisitahin.
Naka-COVID ba siya? Nagka-
Uh, hindi po, may COVID po nun eh.
Ah, pero siya mismo, anong sa...
So, wala po, wala. Heart attack po.
Ah, tinatake sa puso. Ilang taon?
seventy po, seventy plus.
seventy.
Ba, malakas pa po siya eh, pero kaso, yun nga, inatake.
Ay, so siguro itong ito, ng, ito yung hugot mo talaga, no? Kung bakit ka talagang tumibay bilang isang tao.
Yes, yes, yes.
Kaya nga para sa mga tao nakikinig at nanonood, no, kung gusto mo talaga magtagumpay sa buhay, maghanap ka ng hugot mo sa buhay.
Dahil yung hugot mo sa buhay ang magpapatibay.
Totoo. Totoo po. Minsan kasi wala, kaya parang bukas bahala na, sinasawalang bahala na lahat.
Tama. Oo.
Hindi po natin makukuha yung pangarap ng ganun eh. Kaya ang pangarap para sa akin, it requires a sense of urgency and responsibility na dapat mangyari.
Mm.
Kasi kung pangarap mo, three years, ten years pa, hindi pangarap yan.
Ano?
Para po sa, ay, pangarap lang yan. Kung yung plano mo, three years pa, ten years pa matutupad, pangarap lang yan.
Mm. Oo.
Ang plano dapat next year, or dapat ang, ang plano dapat two weeks, one week, bukas, meron na.
Oo. Oo, ngayon agad-agad na. Tama, ginagawa na.
<laughs> Opo.
Oo.
So, yun. Ganun po ako mag...
Siguro marami kasing natat- natatakot mag-umpisa, Josh, eh. Dahil sinasabi wala silang pera at puhunan.
Right.
'Di ba?
Right.
Isang dahil totoong bang dahilan 'yon para hindi mag-umpisa?
Ah, ako nga po, pag, nagsis, pag nag-iisip po ako ng negosyo, halimbawa bagong negosyo, hindi po aangat na limang libong puhunan kahit may milyon na po ako sa bangko eh.
Mm.
Feeling ko kasi still, kaya siya daanin ng skill lang eh.
Mm.
Di ba? Pwede naman tayo mag-capitalize ng gamit yung skill set na meron tayo.
Mm.
And there are many, many ways on how to start a business with a zero capital or a very minimal capital.
Totoo.
You just need to be skilled enough na ma-execute yun through marketing, through advertising on your own, na una muna yung pumasok cash flow bago ka maglabas.
Mm. Mm. Mm.
Para safe. So, kumbaga test the waters muna.
Oo. Totoo yun. Alam mo kasi ito lang 'no, yung sa panahon ngayon, ikaw, bat, batang Josh, in the year twenty twenties. Ako nung bata ako, malayong malayo eh. Uh, in the sense because uh, kailangan natin maunawaan sa panahon ngayon, madali na makahanap ng work kasi nga may online.
Totoo naman po. Sobra.
Oo, may online na eh. Alam mo, kaya nga ito lang, hindi naman sa pang, pangmamaliit ng effort mo.
Sobra po.
Kung dadaling ko si Josh Mojica nung nineteen seventies, nineteen eighties, na walang internet, na walang lahat, sa palagay mo, I want an honest answer, lalaki ba yung negosyo mong kangkong chips na katulad ngayon?
Hindi po. No. It would be, I think it would be very hard.
Agree?
Kung ang alam ko po siguro is internet, tas nandun ako sa nineteen seventies, tas wala, ah, hindi ko alam paano gagawin ko.
Oo. Kaya nga, wala nga eh. Di ba, imposible yun eh.
Di ba po? And right now, very accommodating na ng mundo, sa, lalo sa ating mga kabataan.
Mm-mm.
I think ito yung season na, or era na napakadaling gumawa ng pera and maghanap ng opportunities because opportunities are everywhere because of only your mobile phone.
Tama. Pwede kang kumita.
Pwede kang kumita ng pera, and I think na stray away lang tayo dahil dumami na din ang distractions.
Mm-mm.
So kung ito nga ang pinakamadaling kumita, yung pinakamadali yun yung mga pinakamahirap gawin eh, di ba?
Tama.
So para sa akin po, sayang yung opportunity na very accommodating tong mundo na kayang ibigay sa'yo in one snap lahat ng opportunity.
Mm-mm.
Ang kaso lang, hindi mo nakikita because you're strayed away dahil sa distractions na binibigay ng mundo din and ng social media.
Mm-mm. Grabe. Alam mo, nakaka-encourage talaga pakinggan tong batang si Josh, no? Uh, yung parang, Ano eh, you, you make a lot of sense. Hindi ka, ito lang sasabihin ko sa'yo ah. Hindi mo, hindi ka sumasagot para magpa-impress ng tao. Sumasagot ka dahil naunawaan mo, naramdaman mo, at makatotohanan to sa'yo.
Opo.
So ngayon, maiba naman tayo ng topic. Siyempre, dating wala, di ba? Ngayon, medyo nakaka-L L na. Kung naaalala mo, nung nagkapera ka na, ano yung pinakaunang mong binili na sinabi mo, oh, ito reward ko sa sarili ko?
<laughs> Una ko pong binilhan na reward sa sarili ko, wala po yung total reward na hindi ko magagamit para sa negosyo.
Oo nga.
Bumili lang po ako ng laptop noon and magandang camera to start making contents and still for the business.
Ah,
Kasi ang mindset ko po, hundred percent ng pera sa business, ibabalik ko sa business.
wow, galing. Okay. Pinaka, ano, pinakamaling desisyon, siyempre kahit na sabihin mo, nagkamali ka na at pinagsisihan mo, di ba?
Maling desisyon po, hindi pa rin na malayo sa business. Still, nasa loob ng business, pero maling tiwala po sa tao na nagbayad ng malaki for marketing, then nawala po kasi hindi naman natupad or hindi nabigay yung service.
Mm.
Pero still, risk for the business and still lesson siya sa akin. So, hindi ko na po naulit.
Mm.
Ako kasi, Sir Chinkee, honestly, aminin ko po sa inyo, wala po akong maling desisyon sa pera.
Mm.
Ever since for three years of three, four years of doing business, wala pong maling desisyon dahil before I make a move, I consult someone and I make sure na expert po yung pinapakinggan ko and tama dun sa field na gusto kong pakinggan.
Buti naman. Uy, galing.
So before I make a move, I consult someone para maiwasan ko yung pagkakamali, para maging tama yung desisyon ko.
Mm.
And s-, since the very beginning, ginagawa ko po siya and hanggang ngayon hindi ko kinakalimutan yung ginagawa ko ngayon para hindi ako magkamali ulit.
Galing, galing, galing. Guys, ah, ito eh, kailangan kapulutan <laughs> natin ng aral. Na. You know what? Because experience is not only the best teacher, but learning from other people's mistakes and experiences.
Yun po talaga.
Di ba?
Yes.
Walang shortcut to success, tama?
Yes.
Pero you can cut short your learning curve pag natuto ka sa iba.
Yes. Yes. Totoo po.
Ay, alam mo, classmate kami nito.
Napabilis ko po yung progress dahil hiniram ko po yung utak ng mas matatanda sa akin eh.
Tama.
Hiniram ko po yung utak ng merong thirty years of experience, ng merong seven to nine digits sa bangko, na ako wala pa.
Mm.
Pero hiniram ko po yung utak nila.
Mm.
So, sila yung nagdesisyon para sa akin dahil syempre I seek for advice.
Mm.
Unang-una, ako yung nag-i-initiate. And they are willing to help because I'm, I'm young and nakikita nila na passionate naman ako sa ginagawa ko. So, they are willing to help and grateful po ako na lahat ng nagiging desisyon ko na, na inaasa ko sa kanila na syempre nire-research ko din na may sarili ko ding desisyon and tama naman lahat.
Mm.
And sobra po, super, super valuable kasi unang-una you can, you can, uh, ma- mababawasan po yung oras na magkakamali ka.
Mahalaga ba na may mentor at mga ganun? Oo. Mm.
Mapapabilis mo lahat ng gagawin mo dahil may guidance. And minsan, kapag nakahanap ka ng tamang mentor, ibibigay niya sa'yo yung sistema na tama para sa'yo. Learn to listen and apply systems. Pag tinanong mo ako, Sir Chinkee, paano ako naging successful? Sasagot ko lang sa'yo, natuto akong makinig.
Oh, ang galing. Ang galing talaga.